Sila pala ang mga artista at kilalang personalidad na nakaranas ng aneurysm. Number 1. Julio Diaz. Naging kritikal ang kalagayan ni Julio Diaz nang pumutok ang kanyang aneurysm sa utak noong 2016. 10 araw na nakomatose noon ang aktor bago sumailalim sa mahal at sensitibong operasyon, na tinatawag na endovascular treatment, para maisalba ang kanyang buhay. Number 2. Andrea Calija. Mapalad ding nalagpasan ng triathlete na si Andrea Calija ang aneurysm noong October 2019. Sa panayam ng multisport.ph, nabanggit ni Andrea na pinayuhan siya ng kanyang doktor na kalimutan na ang sport na kanyang minahal. "My doctor told me to forget triathlon and running. I went home crushed but was glad to be alive." Number 3. Isabel Granada. Marami ang nagulat sa dagliang pagpanaw ng aktres na si Isabel Granada noong 2017. Kasalukuyang nasa Doha, Qatar, ang dating miyembro ng That's Entertainment para sa isang business trip. Habang nasa isang meet and greet event, bigla na lamang daw nawala ng malay ang aktres. Number 4. Rolly Quizon. Aneurysm din ang dahilan ng pagpanaw ng isa sa mga anak ni Comedy King Dolphy, si Rolly Quizon, noong March 2018. Ayon sa ulat ng 24 Oras, isinugod sa ospital si Rolly matapos mag-collapse sa kanilang bahay. Number 5. Lucio Tan. Biglaan din ang pagpanaw ni Lucio Tan, Jr., anak ng isa sa pinakamayayaman sa Pilipinas, si Lucio Tan, Sr., noong November 19. Kasalukuyan siya noong nanunungkulan bilang presidente ng Philippine Airlines Holdings. Ayon sa mga kaanak, sinugod si Lucio Tan Jr. sa ospital matapos mag-collapse habang naglalaro ng basketball. Number 6. Eli Capacio. Labis ang lungkot ang hatid ng balitang pagpanaw ng dating vice chairman ng PBA board na si Eli Capacio noong February 2014. Ayon sa ulat, nagdulot ng matinding stroke ang pagputok ng aneurysm ni Eli Capacio, na naging sanhi ng tuluyang pagpanaw ng dating team governor din ng San Miguel Beermen. Number 7. Tristan Huertas of Milo at Friends. Ang sikat na vlogger at dog trainer na si Tristan Huertas ay nakaranas ng aortic aneurysm o aneurysm sa puso kamakailan. Kailangang sumailalim ni Tristan sa isang heart bypass surgery dahil hindi natanggal ng angioplasty procedure ang bara sa kanyang puso. Number 8. Bruce Rivera. Nakomatose at nasa kritikal na kondisyon ang kilalang social media influencer na si Bruce Rivera dahil sa aneurysm. Ayon sa post ng kaibigan niyang si MJ Quiambao Reyes, unconscious at unresponsive na si Bruce nang itinakbo sa ospital. Number 9. Jovit Baldivino. December 9, 2022, pumanaw sa edad na 29 ang OPM singer na si Jovit Baldivino. Ayon sa report, ilang araw bago namaalam si Jovit ay nagkaroon na siya ng medication para sa hypertension at pinayuhan ng doktor na magpahinga lamang. Ngunit nang maimbita